Hello, hello. Good morning, good morning mga kasweldo. Good morning, good morning everyone. Medyo mainit na. So, for today, so si EncinasKatapusan is magbibigay tayo ng ano. Simula ngayong araw, magbibigay tayo ng free ride. Pipili tayo ng isa sa booking natin na bibigyan natin ng free ride para sa araw na to. So, check natin yung booking para makita natin kung sino yung bibigyan natin ng free ride para sa araw na to. This EncinasKatapusan. So ayan, check natin. Check tayo ng booking. Waiting, waiting tayo ng booking kung sino yung mapipili natin na mabibigyan natin ng free ride for today. Ayan, wait tayo, wait tayo. Maya-maya lang may papasok na ng booking dyan. Para makita na natin kung sino yung maswerteng mapipili natin para sa free ride. So ayun mga kasweldo, meron na tayong napili. Meron na tayong napili na free ride for today. So ayan mga kasweldo, nandito tayo sa pick up location ng ating CS. So hintayin na lang natin siyang dumating para sa ating free ride for today.
A few minutes later.
So, Sir Tuason, sir Tuason po. Ay, so nandito na po ang ating CS. So si sir po ang ating lucky na makakatanggap nating free ride. Okay. Si sir. Ayan. So, ayan. Punta na kami ng Ayala. Ayala Terminal. So si sir po ang ating free ride for today simula ngayong araw. Kasi ang EncinasKatapusan po ay nagbibigay ng isang free ride araw-araw starting today. So si sir po yung lucky natin na CS. <laughs> Hatid natin ng maayos sa Ayala Terminal.
So nandito na kami, hinatid ko na si Sir. Safe kami nakarating. So, Sir, thank you po.
Thank you.
Thank you, sir. Thank you po. Ayan. Shoutout kay Sir. <laughs> Ingat po, salamat. So yung mga kasweldo, so araw-araw na natin gagawin yon. Magbibigay tayo ng ano, bibigay tayo ng free rides. Free ride, isa lang eh. <laughs> Isa lang muna, isa lang. Ano lang, trial lang. Pag isa-isa lang muna. <laughs> Subukan natin ano, kahit sa maliit na bagay, sa maliit na paraan, eh, makapagbigay tayo ng konting ano, gaan or saya sa pasahero natin. So, yun muna yung gagawin natin araw-araw. So, isa-isa lang muna per day. So, pag medyo okay na, pwede natin gawin yung dalawa, tatlo, apat, or gano'n. <laughs> Pili tayo sa booking natin, hindi tayo maghahabal. Sa booking yon, pipili tayo. So, yun ang gagawin natin. Masaya makatulong, di ba? Kahit na hindi tayo mayaman, hindi tayo sikat, at least kahit sa maliit na bagay, maliit na paraan, makatulong tayo kahit paano. Mas masarap makatulong kaysa tayo bigyan ng tulong, di ba? Yun yung mas maganda. This is EncinasKatapusan.